Sa iba pang balita, sinuspindi ng Office of the Ombudsman ng 6 na buwan si Makati City Mayor Junjun Binay dahil sa umano'y katiwalian sa pagtatayo ng Makati City Hall Parking 2 building. Mula sa Makati City, ito ang balita ni Joyce Balancio live.
Yes, magandang gabi sa iyo, June. Isang programa nga ang kasalukuyang idinaraos dito sa Makati City Hall bilang pagpapakita nga ng suporta ng mga taga Makati dito kay Makati City Mayor Junjun Binay dahil ito nga ay pinapasuspindi na nga ng Office of the Ombudsman simula ngayong araw. At daang-daang supporters yung dumagsa dito sa labas hanggang dito sa loob ng building, no, bilang ipakita o iparating na rin sa kanilang alkalde ang kanilang patuloy na tiwala at suporta dito sa kabila ng kanyang kinakaharap na mga reklamo. Na ng preventive suspension sa loob ng 6 na buwan sina Makati City Mayor Junjun Binay at ilang pang opisyal na Makati kaugnay na isinasagawang preliminary investigation sa maanumalyang konstruksyon na Makati City Hall Parking Building. Inireklamo sina Binay na malversation, falsification, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at sa Government Procurement Reform Act. Kabilang din sa mga inireklamo si Vice President Jejomar Binay na sinimulang itinayo ang parking building sa panahon ng kanyang termino bilang mayor ng Makati. Ngunit hindi ito isinama sa suspension order dahil walang administrative jurisdiction ang ombudsman sa vice-presidente. Hinihingi na rin ng ombudsman ang counter affidavits ng mga akusado para sagutin ang mga reklamo laban sa kanila. Ayon sa nakalap na ebidensya ng Special Panel of Investigators, nagsabwatan umano ang mga akusado upang hindi magsagawa ng public bidding sa proyekto at pinaboran ang Mana Architecture and Interior Design Company upang gawin ang design ng gusali. 11,974,900 pesos ang kabuang halagang naibayad sa Mana kahit hindi pa buo ang serbisyo ng kumpanya sa proyekto. Hindi rin umano nagbigay ng detalyadong engineering plan ang Mana na dapat sana ay magiging basihan kung magkano ang halaga ng kontrata. Napag-alaman din na may mga pineking dokumento para paboran din ang Hillmarks Corporation para sa pagpapatayo ng gusali. Maliban sa criminal charges, nahaharap din si Makati Mayor Junjun Binay at ilang opisyal ng Makati sa administrative charges dahil sa grave misconduct, serious dishonesty and conduct prejudicial to the best interest of service. Ayon, June, kay Makati City Mayor Junjun Binay ay tila panggigipit sa kanyang pamilya itong inilabas nga na suspension order ng ombudsman at kino-question nga niya yung naging mabilis na desisyon mula sa filing ng complaints nung Biyernes pa lang, no, sa paglalabas ng suspension order ngayong araw. Ito, pakinggan natin yung naging pahayag ni Makati City Mayor Junjun Binay.
Paulit-ulit na lang ho, ilang administrasyon na, ganito po ang laging nangyayari. At hindi ho namin inaasahan na hanggang ngayon magpapatuloy po ang ganitong estilo na kung saan iniipit ang mga opisyales ng gobyerno nang dahil lamang po sa halalan.
Samantala, June, bilang legal remedy nga dito sa suspension order ng Office of the Ombudsman ay naghain ang kampo nila Binay ng petition for certiorari sa Court of Appeals at hinihiling nila na maglabas ito ng temporary restraining order para pigilan itong implementation ng suspension order na ito. At naninindigan nga si Makati City Mayor Junjun Binay na hindi ito aalis sa pwesto hanggat wala pang desisyon o resolusyon ng Court of Appeals hinggil sa kanyang apila. June?
Maraming salamat, Joyce Balancio.